Mga ka-Soundworks, nagre-rewind din ba kayo na nakakabit itong ating bobbin sa ating spider at saka sa cone? So, sa ganitong pamamaraan mga ka-Soundworks ay nakakatipid tayo sa epoxy at saka panahon. At saka dahil nakakatipid tayo sa epoxy, nakaka-adjust din po tayo sa ating singilan sa ating mga customer kasi natapos natin ang kanyang unit na hindi tayo nakakagastos ng malaki. So, ganito kasi yun mga ka-Soundworks. Before natin malalaman mga ka-Soundworks kung pwede po ba tayong mag-rewind na direct sa ating bobbin na hindi na naalis itong cone. So una, tinitingnan ko muna before ko baklasin, tinitingnan ko kung parang buo pa itong bobbin. Ito. Pag nakita ko kasi mga ka-Soundworks na buo pa itong bobbin, hindi ko siya inaalis dito sa gitna. Bali dito ko siya inaalis sa gilid. Dito. Hanggang dito sa ating spider. So dito. So once na naalis natin sa gilid, maiiwasan natin ang pagkasira nitong original na bobbin. So ito, nai-rewind ko na po ito. Pero ito po ang aking pamamaraan po na para makatipid tayo sa oras at saka sa epoxy. Kasi mga ka-Soundworks, ang pagtanggal nitong coil sa gitna, pag dito tayo magdaan sa gitna, napakahirap po ng pagtanggal nitong coil pag dito tayo sa gitna magbaklas. Tapos dito po, pag dito kadalasan po ay nasisira po itong coil. So ang ginagawa ko po na pagbaklas, pag nakita ko po na buo pa itong ating coil, dito po ako dumadaan sa gilid. Ito po ang inuuna ko. So ngayon, pag nakita po natin na buo pa itong ating coil, so iwasan natin na huwag masira. So alisin na lang natin ang nasunog na magnetic wire, tapos dito na po tayo mismo mag-rewind. Nakakalis po tayo sa epoxy kasi ito naka-attach na sa ating spider at saka sa cone. Bali ang magagamit na lang natin na epoxy, itong pag-rewind nitong coil. Tapos ang ginagawa ko, tapos ko po na mag-rewind, so bumubutas ako dito sa gilid para lusutan ng ating wire ng ating kare-rewind lang na coil. Tapos doon na po tayo naglalagay ng epoxy. Yun lang po. Itong magagamitan natin na epoxy, itong coil lang po na nire-rewind natin. So napakamahal po ng epoxy ngayon. So alam niyo po yung Ilalagay pa natin na epoxy dito sa surrounding ng ating coil ay idadagdag pa yun natin sa bayarin ng customer. So, kaya nga niya pinaayos itong speaker kasi wala siyang pangbili ng bago. So, nagtatyaga po muna sa luma kaya dito tayo na po ang didiskarte para at least di na po tayo makapagsingil ng mahal. So, pag ganitong paraan po kasi, napakadali po ng pagtatrabaho. Kasi pag matapos natin itong i-rewind, hintay lang tayo na matuyo at saka kunting epoxy lang po ang nagagamit dito. Ito na lang po ang may dagdag itong rugby sa gilid. So, di ba po, mas nakakatipid tayo.